Mga taga dito na lang po. Yung isa yung
Sige, pasok. Kasi may mga pagkakataon, kahit abutin ka pa ng taon, masakit pa rin yung loob. Okay, higa ka. Pero yung nararamdaman yung pain, isang linggo pa lang, normal pa yan. Kita mo naman, namamaga pa yan, oh.
Kaya master eh.
May pasa pa hanggang dito. Pero mas bibilis ang paggaling nito pag kinarate ko na yan.
Nakatakot yung karate ah.
<laughs> Nakatakot yung karate. Sayang ang tato pag natakot dyan sa atak-atak. Relax lang. Yan oh. May violet. Ito medyo ano na. Umupa na. Sisingaw to, idol. Ang mararamdaman mo dyan, parang titibok yan, gagano'n, no. Pero ilang segundo lang. Kasi biglang magsisirculate yung dugo eh. Yung napipigil. Sige, relax ka lang dyan. Kung lalabay, ibigay mo lang yung paa mo. Para lang tong ano, magugulat ka lang. Pero gaya nga sabi ko, titibok yung paa mo. Parang yung bumbilya na ano, napupundi. Relax lang. Huwag mo labanan ha. Yun, thank you. Yeah.
Tunog, no?
Tumunog. <laughs> Sarap. Yun na yun. Bandage, Roy.
Paano? Pala dinala ko yung bandage ko eh, no?
Pero tatanggalin mo to pag natutulog ka na, ha? Para malayang malaya yung blood circulation. Yan mga yan, mga pasak-pasak na yan. Sisingaw na yan. Yan mga nakalumbok-lumbok, umbok-umbok na yan.
Nung ano master, nung Biyernes, nung pagkatapilok ko, tumakbo agad ako dito sa amin sa ano.
Op, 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 op. Huwag mong banggitin, baka kilala nila yan. Eh.
Mm.
Oo. Basta, sige, doon na lang.
Kaso feeling ko, kasi hindi siya tumunog eh.
Oo. O ngayon, tingnan mo yung nata ko.
Ilang beses siyang inatak-atak, di tumunog, tas hinilot.
Eh, ba't ako?
Feeling ko sa hilot, ano yun, namaga, daliri eh, parang nalamog eh.
Pag kami sa simple lang. Kasi timing yan, idol.
Oo nga eh.
Timing ang kailangan dito. Kailangan talaga magka-ano tayo, connive.
Doon talagang tak-tak, sunod-sunod yung atak, talagang di tumutunog eh.
Kaya hindi ko pinabanggit sa'yo, yung dyan banda, may branch na yan dyan sila.
May branch.
May branch yan dyan sila, pero, ayun nga, may mga followers din yan kahit pa paano.
Doon, tapos sabi ko,
Poprotektahan din natin yung mga ano.
kasi nung nakaraan ko pa balak pumunta, kaso hindi ko kasi talaga maano yung address mo.
Nagtataka nga ako, dumadami yung branch. Sobrang dami ng branch nyo. Ang kailangan yung magagaling na therapist, ilagay nyo sa branch nyo, hindi puro palpak.
Eh, pinipilit ko kasi bumiyahe ng ano eh, sa Joyride eh. Bumabiyahe pa rin ako eh. Kasi natutukod ko naman na siya eh.
Ito, pagka mag-joyride ka, lagyan mo nito. Tapos, basta tatandaan mo, kailangan pag maulan, tanggalin mo to. Kasi maiipon yung basa na sa bandage, iipit sa tubig, eh, yung tubig.
Mm.
Kakapit yan sa bandage. Tanggalin mo pag maulan. Hayaan mo lang siya, ano, tsaka ka na lang maghaplos pag uwi mo. Kasi, pag walang trabaho, wala tayong am-am.
Walang am-am.
<laughs> Okay, sige, oh, idol.
Oh, medyo gumaan-gaan na.
Ayos na yan, idol.
Oo.
Tapos mga isang linggo, wash out na yan. Okay?
Okay, Master, thank you po.
Okay, thank you.